Aba! Aba!
Ala, ang lupit mo talaga, nugnog.
Ang lupit mo! Iba ka! Ay, dirty na Idol Pops.
Taba. Hmm, malaki.
Malaki.
Yun, what's up mga idol ah. Maghahagis ng dala si Idol Pots Vlog eh. Tingnan natin kung anong isda ang mahuli. So bagong ispa to. Talahiban, napakalawak. So, tara, let's go. Ayan.
Yun, basta naman po ng ating live ng ating Idol Pops. Ano? Ano?
Ito po ang aming dadaanan. Ano to magpipishing. Grabe, masukal.
Yun, oh, lalaki. Ayan. Ang ganda ng spot. Gilid dyan. Takbuhan na.
Doon sa kabila, idol.
Ha? Kabila?
Sa kabila.
Palabasin ko dito, ano? Dito. Ano ko din ng mga isda. Ay, maraming salamat po sa lahat ng oras.
Hagis ang katuta.
Makadali kayo doon.
Marami? <laughs> Ayan. <laughs> Si. Ayun, tumalon.
Pulaan idol, pulaan dito.
Tuloy ko dito.
Uy, pula ka agad oh.
Lalaki ng mga
Ang lalaki idol, grabe.
Dami.
Ang dami. No, puro pula.
Oh, oh.
Ah, puro pula idol. Ang lalaki oh.
Sulit.
Ala.
Uy. Dapat pala dito oh.
Sulit ang hagis.
Oh. Ang lalaki.
Ah,
Grabe.
Pulahan talaga.
panalo idol.
Wild. Ang laki ng ito. Mink! Mamink, mink, idol.
Kalen Anselma, magandang hapon po sa. Wala bang hapon, Madam Len?
Mamingming ang mga nahuli.
May mas masala po ito, Ma'am Len. Ulit ang ating idol.
Idol, palili pa rin ito, idol.
Palili pa rin nga. Parang wala. Itong ano. Aba! Ay! Ang lupit mo, idol! Iba ka! Ang lupit mo! Kay Jacob Laudres.
Baka kaliwa dyan, may tarat.
Yun, shoutout sa idol.
Ang galing ng hagis.
Happy viewing. Kay Chicagas Notolio, shoutout from Taytay.
Puno, idol.
Rizal.
Pulahan ulit yun, idol, no?
Kay Jimmy T V Vlog, yun, maraming salamat po sa ano, pag-antabay, no. At syempre Piggy Bank, Piggyback
Marami, idol.
Swangko.
Ala, grabing pusaga, no, sa ano?
Ang lupit, idol.
Kumukulo-kulo yung ano.
So na natsambahan ni Idol Pots yung ano niya rito.
Ah, pula, mga pula.
Iyan, pulahan, no.
Yung mga malalaking isda. Ay grabe idol.
Ala, di mahatak, oh, ang dami, oh. No, ala.
Aba, ang lupit mo.
Ang lupit mo talaga, nugnog.
Iba ka, idol.
So ito mga kakulay ko, itong mga nahuli natin mga
Sulit.
Mga kakulay. <laughs> Mistiso.
pulahan, mistiso.
Ayun, combine.
Wala, wala pinagkaiba yun eh.
Oh, perfect
Wala.
No?
combination. Yun, oh, grabe. Kay Salve, Ayahin. Siyempre kay Jamie T V Vlog, yun, napakarami.
Grabe oh.
Malalim ata ang tubig mga lods. Sabi naman ini.
Grabe! Lahan, puro pulahan.
Grasya mo.
Ganda!
Grabe pula. Pumupula. Pumupula sa dami.
Pula!
Grabe ang lupit.
Ang lalaki pa, no?
Diyan lang pala, idol.
Oh, dyan lang pala sa ang lalaki, oh.
Ang lupit mo, idol. Kay Angelita Manabat David.
Oh.
Yun, maraming salamat po sa pag-antabay, no? At syempre sa ating ninety-two live viewers natin ngayong hapon.
Grabe, idol.
Thank you so much po sa lahat.
Pulang-pula.
Pataba.
Napakaswerte ni Idol Pops.
Taba. Mm.
Malaki.
At
Malaki pa.
Parang puro native eh, no?
sa dalawang hagis pa lang, sulit na.
Oh.
Ika nga, oh.
Puro pula.
Grabe ang size. Talagang sulit ang size.
Mm.
Hmm? Malulupit.
Yung mga native.
Mga pula.
Grabe.
Halos, halos.
So, dito marinig yung kakaibang ilog na sinasabi ko. So, kaya na nahuli natin malaking dalag.
Mga native lang.
Yan sila.
<laughs>
Nakatakas yung isa eh.
Nakaiwas.
<laughs> Mabilis, mabilis yung isa, mabilis.
<laughs>
Pagtaliko niya, sabi ko, huwag mo sasabihin na, huli natin yan. <laughs> Grabe.
Kay Premo Legaspi, thank you so much po sa pagbigay ng ano, pagbigay ng fifty stars sa ating idol.
Sir Primo! Shout out po sa New York. Malapit na po kami sa New York.
<laughs> Maraming salamat po sa pag-antabay, no. Kay Mary Ann Bipinosa, yun, mar maraming salamat po sa pag-antabay. Happy viewing po sa lahat. Ask ko lang idol, pamigay po ba mga huli nyo at pambenta? Sabi ni Ray Manansala.
Siyempre, pamigay.
Uh, uh, Sir Ray, oh, ano po, uh, yung mga nahuhuli po nating isda, ano, hindi lang po para sa amin din ay
Tumuli. Yan mga idol, mga nahuli, oh. Pulahan na tilapia, oh. Yan, oh.
ay Manansala.
Pulahan. Yan.
Kay Arlene Diaz, pag-antabay, no.
Ayan mga nahuli natin, no. Mga idol.
Pa-shoutout naman po kay, you know, itong pangalan na yun,
Sino yan? Ay, ito Shirley, hello po, from Germany.
oh, six ay, from Germany, no? Thank you so much po. Happy viewing po sa lahat.
Ayan mga nahuli, oh.
Shoutout po sa inyo dyan sa Germany. Bonsoy Bonsoy, thank you so much.
Mga nahuli yung tilapia ang mapupula ni Idol Pots.
Payakap mga lods, mamaya yayakapin natin ikaw. Ross Magayo dyan, thank you so much.
Grabe oh.
Yun, no? Sabi ni Idol Chef Joy. Ayan, kinamada.
Ito, gagawin natin itong pera. <laughs> Tayo na pera. So, yung pinagbibenta namin, ayaw niya pakita yung mukha. Kaya dapat, sikreto lang.
Tama.
Ganda oh.